Meron tayo ditong N MAX version one. Na-stock to ng eight months, eighty thousand odo. Bali ito ay naibenta sa ngayong bagong may-ari. Ah, ito ay meron pa ng black, bagong refresh to. Meron ng rod. Ito ng black set, rod. Ano-ano pa. Para tumahimik yung makina. Ayan. Ngayon, papalitan namin ng Racing Boy three oh five, three oh five millimeter. Kasi ito ay three hundred thirty millimeter ang version one. Tapos magpapalit kami ng gold.
Oh
Ang Racing Boy size fourteen. Size fourteen din yung aming goma, B-Style. one twenty by seventy by fourteen. Hulian. Ito ay one ten by fourteen by seventy. Gagamit kami ngayon ng pipe na D B D. Ayan.
Wow.
Sana all.
Ito. Ayan. Ang pipe na maraming napapaibig.
I love you.
Ito. Ito yung bagong labas na version one. Ayan. Ang dulong tip niya. Ayan. Pogi. Ayan. Uh, B three ng taas. Pakulay tayo ng ano, ng kahabal, bo, ba, ano, Bumblebee, mustard. Ano kaya natin? Yan ang ating gagawin sa ngayon. Ito yung ating pipe J B T rin, no? Marami tayong mga J B T dyan.
Wow.
Bakit? Punta natin ang mags. Tanggalin natin, hubaran natin lahat. Tapos nagpag tayo ng ano. Nag-apply tayo ng park light. Alis natin yung park light niyang malabo. Yan, malinaw na oh. Sa mga malalabo yung dito, sobrang dilaw na. Yan ang pinakamaganda, L E D. Para bawas sa kuryente ng battery.
So nice.
Ang mga kailangan. Magre-repack tayo ng shock, semi-lowered. O ano ito, size fourteen, Racing Boy, B-Style, size fourteen. Ito yung inalis natin. At yan ang wag natin aalisin.
Oh yes.
Yan. Ayan. J B T five, syempre, all the way. Ang kulay ng kaha niya, ayan. Hindi pa rin natin mailagay-ilagay. Shock. Ayan.
Isn't that amazing?
Mga yan. Fender. Ah. All goods na lahat. Nagpapalakas lang tayo na konti. May bisita tayo doon. Naka, nakasilip. Shoutout kay Boss Joey. Nirerehistro yung ating N MAX. Bantay natin, O I C, si Kat. Shoutout sa'yo, Pussycat.
Mm?
Yung nirepack natin kanina na Magic Lowered, eh, sabi ng may-ari, kulang pa raw yung repack. Gusto niya sagad, sagad sa lowered. Size fourteen, naka B-style, one ten by seventeen, seventy by fourteen. Tapos, chinek natin yung mga ngatngat ng daga. Yan. Malapit na matapos. Hinihintay na natin yung ibang pyesa. Yan. Ito yung poging-poging N MAX na ngayon. Racing Boy. Yan. Yung shock. three hundred oh five millimeters ang shock. Galing ng three hundred thirty millimeters. Naka B three na bagong model ng J B T. Shoutout J B T. Baka naman. Yan. Bumblebee. Mustard daw, sabi. O mustard.
Gago!
Shoutout Shopee Boy. Kamusta ka na, boss? Kamusta na? Yun, oh. Oh, lang niya sa ginto.
Boss, namamas ko, boss!
Namumukad ka. Ito, ito na lang natitira natin gagawin. Yan. Yan. Shoutout sa K T M three ninety, hindi na kinuha. Yan. Kakabit pa tayo ng foot peg. Matting. Tapos, ito. Yan. Bubuhin natin.
Ayan. Meron tayo dito N MAX, continue natin. Ito, meron tayo ditong fourteen one ten by seventy. one ten by seventy by fourteen Racing Boy Gold B style.
Oh my God.
Uh, floating Racing Boy front two sixty millimeters. Ayan. Maganda siya. Ito ay nakapanggilid siya, eleven grams, one five ang center spring, one thousand ang ano, clutch spring, three oh five na shock, rear shock. Ayan, pinapinturahan namin sa Pansol. Shout out, flat seat kay X-Ken, pare. Ayan, muna kami yung lever. Ito, order kami sa Dion Moto Garage. Shout out kay paring Brent. Ayan. Tapos, ito yung pinakamalupit. Unang set ko dito, ito, stock size. Stock lang, eh ayaw niya. Kaya ginawa ko, dinevelop ko, nagbawas ako ng uno hanggang dito. Hindi pa na siya nasiyahan, ayaw niya. Gusto niya lowered talaga. Ito, sakto na to, walang lampas. Walang lampas yan. Ayan. Ito lang yung play niya, yan yung request niya. O ayan, pagkakaiba nila. Ayan. Tapos, J B T five, siyempre, all the way. Ayan, this, yung steel disc ng Racing Boy. one twenty yung lapad niya by seventy by fourteen. Beast tire din. Ayan. Hinintay lang natin yung preno. Bagong refresh. Ayan, okay. Salamat. Ah, habang wala pa tayong ginagawa, sinisimulan natin. Ayan, yung mga ating ano, ikakabit pa. Footbed. Ayan, maraming salamat sa tiwala, Boss Ronnie. Salamat po. Ito, ginabi na tayo ng gawa dito. Kaya tinanggal uli natin yung mukha niya. Bali ito, three inches yan. Sagad talaga. Tagtag na yan, boss. Mga boss natin. Tapos nag-order nga siya nito. Ayan. Lakas na, na-bleed na natin. Dito, nag-bleed tayo dito, saka sa baba. Sa kanan to, ayan, naka-installation na yan. Ito kasi, deroscas, naigpitan na natin. Ayan, nailagay na natin na ayos. Ito yung kanyang module. Ayan. Nailagay na natin ng proper. Ayan, ayan, dot four yung kanyang fluid. Ayan. Tapos, caliper niya, Racing Boy. Ayan. Ayan, Racing Boy na yan. Ayan siya. Hubad na hubad na. Hubad na natin. Ayan. Ayan yung likod niya. Yung rear niya, Racing Boy din. This Racing Boy. O, maayos yung ating pagkakaripak niya ng lead. Ayos yung mga post natin. Okay na.
Adjust na rin natin yung kanyang minor. Babaan natin, mataas masyado. Ayan. Ayan. Oh, malakas yan. Maganda to. Malakas, mahaba. Pag pala mahaba, malakas siya. Kasi mahaba to. Malaki yung belo.
Okay.
Ayan. Okay na. Kakabit na natin. Para malapit na siyang makauwi sa kanila. Okay, salamat boss. Bali, matatapos na yung footboard na lang. Ayan. Naka three inches na lower dyan. Racing Boy fourteen size diameter. Tapos C B T, pinturahan na lang. three oh five. four. Ayan. Racing disc three twenty-five. Kunti na lang yan. Maraming salamat sa may-ari. Racing floating disc E two plus. Kunti na lang gastusan. Salamat sa may-ari, boss. Ay, safe po. Sige. Ito. Oh. Ayan. Brake set. Meron tayong installan ito. Sama natin sa vlog. Yan yung kanyang preno. Ayan. Ayan, kay boss. Shoutout sa may-ari. Salamat.